Sambuag ra mga idol.
Waragot.
Oh. Pang sambuag ki.
Nagtawang pagkuskus na yung mga idol.
Ah, Mm.
Da, tuyo. Pisi man mga idol.
Ang.
Mm.
Tuwag tuwag mo to ko.
Mm.
Hmm.
Diyan sa ilalim, oo.
Pangsabuag.
Pang sambuag ra mga idol.
Pangsabuag.
Oh.
Waragot.
Pang sambuag ki. Na, oo.
Buwag.
Sa mm. Sa sa
Ah.
Wala na gidabdaba na.
Nagdaban na. Bahala mo kuha na ha, mga pagod.
Good.
Unsa man jud katang, lalaki ka babae?
Laki kuno siya pero na pagkakuan. Ah, nay pagkakuan.
Ano may langaw, langaw, langaw. Langaw.
Ito ito mga na kay. Ay, ano?
<clears throat>
Ano man? Now. Now.
Wa gani may klase ugma.
Na.
Wa.
Na may klase. May klase pero habi habi.
Ah, hapit na mga idol.
Wow, medya medya. Ito niya kaila. Pareha sa medya ra.
Ayaw niya.
Oh, ano sila?
Na, ingon wala gi ubo. Ubo man lagi.
Wow.
Alas kwatro ulit.
Nice.
Ah, lagi ko.
Ban, ban, pinaka pinakabata ng oras nga mo ni alas dose.
Nawon ta dito kay.
Pareha na tang iti anak. Kaya makita niya.
Dili dili dili. Kayo. Makabuhi mo kaliw.
Paglitiki mo ka ma, mula mula ko kusog mo dagan.
Waragot.
Lingkod, lingkod, lingkod.
Na, ana. Padol mo gamay.
Ko dito nga.
Na kaya picture, picture, picture.
Ge, ge.
Picture.
Ikaw, Kyle.
Ha.
Lira. Asa mo ka na makita na sa lipod man ka.
Ayan mga idol. Sige, ono, ono.
Madam.
Ono.
Di, di. Di lagi makita.
One, two, three.
One, two, three. Smile. Smile ba?
Okay.
<laughs>
Di ko makita.
Kita eh.
Kita kayo.
Oh. Okay na. Sige na, okay na.
Waragod.
Mon, master.
Masih bagrapik kinagan ra.
Ha?
Basig ma graphic sila ana ha.
<laughs> Grab. <laughs>
Dakot ba views tong hawang buwan mo. Ayo inyo ha. Ha?
Ayaw sir, ayaw sir. Sige katawa mo sir.
Ah. <laughs> Mga idol, lapit na. Update-update ko lang kayo mga idol, no? Yung mga bata, tsaka yung mga misis namin, mana. Nagkain na sila, mga idol.
Panghauna na na.
Namaya na lang kami.
Luto na na yan oh.
Ha?
Luto na na no.
Ikaw, tanawa ko ng isda. Ganyang isda lang yung binili ni misis mga idol. Kasi ano, dubok ang tulingan doon.
Lima tini. Lima mulai na na na.
Yun, mga idol oh. Malapit na siya. Lapit na ko po.
Oh, hapit na.
Lapit na mga idol.
Gamay lang kuwang mga idol, maglaway-laway na mo.
Hmm. Nagtimo-timo may mga idol eh. Gutom. Tsaka, ayun, naligo na yung mga bata ulit. Tapos lang kumain. Tsaka yung misis nito, ihahatid ni, ni Ivan kasi may alis, may importanteng lakad.
Oh, may lakad mga idol.
At ito yung ano namin mga idol.
Luto to mga idol, mal- malasaw lang to.
Ito yung nag-up na ganit ko. Nagkaon ko ano mga idol ba? Nagkaon ko sinugbang isda.
Sigaw na sir. Paik ni.
Tsaka salad. Kasi gutom na, alas dos na siguro ngayon mga idol. Ah. Timo na lang nino.
Hmm.
Ha?
Kaon na gini.
Ikaw na gini, timo.
Nagpap nagpapasar naman ko kay aron nang sigurong dako gaba punta.
<laughs>
Hasta nang kawayan akipo ibib. Kao na.
Babae. Magtira kami nito mga idol, siguro dito na side iyan ba? Ayan o. Para baunin namin. Manisid kami kasi mamaya sa Isla Bansahan. So sana eh, kasya lang siya no.
Matapi-tapi eh. Luto na to.
Busog naman yung mga bata mga idol. Kasi kumain naman sila. Wala na nga yung adobo, wala na yung cake, wala na din. Yung
Pagiti.
Ah, og mukaon sila tagsar tagsar kahiwa.
spaghetti, meron konti. Ha?
Tagsar kahiwa ako bahala. Kaon sila tagsar kahiwa ra mga idol, busog na sila, kami wa pa.
<laughs> Ay.
Ah, may limatok, akip na.
Hmm. Ayan mga idol, luto na. Luto na ko po.
Hmm,
Luto na mga idol.
Wow.
Pabiugnawan sa mga idol.
Wow.
Ahon ni katisan kay aron mawa ning kuan.
Wow. Wow. Istisan, ano ba puti?
Hmm.
Tah, kalami in taon.
Wow.
Kay, kakaan.
Nagkabuto mo rin sa kabilo kay aron.
Ay, mga idol.
Usa nagpapasar na kayo, nagpapasar.
Hmm.
Kapasar.
Usa na mga grado, pasar na mga.
Bilsik.
Ha?
Sik.
Six. <laughs>
Yes, kalami in taon paggusto sa iyo mga idol. Kay.
Okay, pagubtob lagi agi.
Ko.
Dukduk ka.
Dugdug ka sa ba?
Lami.
Lami kayo, tanawon pag ganun daan.
<laughs> Agkay ba nyo kay imo ra ipatapal.
Wala na ron tagtaod.
Ay. Matibay ito mga idol.
Ay, usar ka tiyang papa.
Ayos mga idol, luto na siya. Bali paano na muna namin, pa palamigin na muna namin, no.
Palamigin.
Bali ito amin tong ititira mga idol. Oh. Ito siguro pang panyapo namin mamaya.
Okay.
Ano ba po no?
Asa nito ibabaraw?
Oh, mo crispy. Kini ko.
Ya, o kana ra tong ibilin. Asa may batang ko po?
Dere ra.
Darara ko no.
Hindi ka na mag-isi.
Hmm.
Dili.
Ya, kay
Na. Ah, maglisod ang mag-video dire.
Dire.
Dire oh, dire ko po. Oh.
Oh, dia.
Dire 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 dire.
Dire, dire.
Dire dire. Yan mga idol, mag-slice na kami. Na, diha.
Asa man ta dire ta magkaon napit.
Oh, diha.
Snack sa mga idol.
Oh, mag-snack.
Snack. Ay gulit dong kay hiwa unay na daan dong.
Ah, hi.
Nana, gusto ko sana.
Slice na ada ang ada.
Karabing ka. Kuha na yun sila.
Hmm?
Tyson.
Deraw waragot. Palaway-laway pa mga idol. Ay, grabe labi na idol.
Oh, isda asam ni isda, dre.
Oh, diha, butang. Ha. Isda na mo mga idol. <laughs> Gipanglabog.
Gihaw bra.
Gihaw bra mga idol.
Para, para. Yeah, eh, ini ta.
Kanon, iwan ni.
Oh, butang dre kay mag magbudol pa ita, huwad.
Ya.
An mga idol.
Lak.
Kanin.
Lasara.
Katag isda be.
Kana mo ibilin ko po.
Hmm, doon na ako nang
Kay ato nang dalon sa dagat. Iyan dito na side mga idol, dadalhin namin.
Naglakaw ra.
mga nagkuan mga idol. Slice.
Asam tong.
Hmm.
Na, butang rin babaw.
Ya, pinya.
Ha? Oh, butang na diri. Kay mga untag balik, mga dala mga bata. Ana na ama.
Wow, kumba.
Akyo.
Wah. Wah. Wah, wah, ragot. Wah, kabaw ba? Balo, balo.
Kabar ka na mo na.
Ha?
Marami sa persahin dapat.
Hmm.
Okay. Kana ibilin.
Ibili na, ibili lang to.
Ha?
Ibili na.
Slice na po. Oh, ibilin na kay dalo na dagat.
Wait, wait, ko nito.
Pamahaw.
Dong.
Ayaw, ayaw diha, ayaw diha dong.
Unsa man?
Dito, dito, dito.
Taran?
Ma.
Wait, ko nito.
Tara na.
Ikaw rin
Tataran?
Wait, ko nito.
Ha?
Ito
Toy, tataran dito oy.
Hmm, sige. Oh, kuha, kuha, kamo, kuha.
Adok si alimatok. Ay, ang baso na nato lang. Oy, naon sa man lang.
Tataran, dai tataran diha dai paliw ko dai nasa bag dai.
Ito, ano eh.
Dara. Ayaw, ayaw na tataran. Tora dito sa bag, tataran. Lumputi.
Tara sa ko kay makuan.
Pag-isar na ko po.
Ay, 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 ay.
Pero.
Sar ko tao.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Paano kung bawo sa libe?
Ah.
Paano kung bawo sa libe?
Ay, ay.
Hmm.
Ay, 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 ay.
Ay, ate, di video di ate.
Ah.
Blo, ha lang.
Naman
Ate,
Oh, dili lang, dili.
Ah, ayaw mo sa video, ayaw mo sa video.
Ito mo likod ka.
Oh.
Ayan, ayan.
Hmm, good.
Matagay ko ma.
Dagdag ko ah, agagmaya ko po.
Nya mo ko.
Hmm, ito.
Atong ko na mi. Nya na sam.
Ayan, ayan, ayan. Sige, kuha kay ikaw may birthday birthday girl na umiyak.
Hmm, hmm.
Umiyak sa alinta.
Hmm. Di mo di mo gunong lima to kuan. Muhi.
Ayan.
Hmm.
Muhi daw.
Eh.
Di mo muhi og hilak.
Ta, ero.
Ngalan mo hilak gyud.
Hmm.
Ay sa
<laughs> Sige, sige na. Hmm, tara.
Sige, pakita niya ito siya.
Dapa, dapa.
Ay na lang hiwa na. Eh, diha na sa tuwa.
Ah, sige.
Sige.
Oh, sige, kain tayo.
Sige. Sige. Okay.
Kain na mo. Kain na dong.
Dire, dire mo. Ay, ma.
Be, dali na mo.
Dire.
Ay, kadri.
Mga idol, pagsalo ko ara ko na oh. Diri na dapat be.
Dire, dire.
Baboy mga idol oh.
Ay,
Kain mga idol.
Sige.
Ah, dire ka gwapo tunga.
Mm. Sige, kini mo humba.
Humba.
Humba. Aho ni.
Aho
Ay, ay, ay.
Ipasa-pasa dire mo dire.
Sige. Makita may tanan ma?
Sige,
Kita. Sige. Pasalamat ko po.
Amahan, ana kining grasya ang gihatag kanamo, imo kining panalanginan, makahatag kining kabaskog sa imong mga panglawas tungod sa ngalan ni Jesus.
Amen.
Kain tayo.
Kain. Toyo. Toyo.
Tuyok.
Tuyo, way tuyo.
Uy, idol, idol.
Tuyo ani.
Ah.
Tuyo.
Pisi man mga idol.
Na, panit mo ma.
Wow.
Wow.
Hindi na dugo. Hindi na dugo lagi.
Kain mga idol.
Wara po ah.
Isda oh.
Awan. Apa?
Tugba oh.
Bungkom, bungkom.
Wah.
Ah, par. Bilang ito.
Nan luwag dito.
Bilang ito.
Aya.
Kusang natin dito be.
Ah.
Oh, ari ka dili.
Ah.
Hmm? Tara, ari, ari, ari.
Kato ba?
Ano man?
Ay, grabe. Umpa mga idol.
Salad. Ano ka, tumama ko.
Ah, baboy.
Idol. Kain mga idol, ang sarap.
Kain mga idol.
Mm.
Ha? Ah, may tuyo.
Mm.
Tuyo.
Ah, mayet.
Tuyo.
Oh, isda na isda.
Tuyo ate.
Tara din. Eh, pakang mama lang ha, patis na ito.
Hmm. Yun.
Ito.
Tagulawan.
Nakata.
<laughs>
Tuyo ba tayo? Hindi butang.
Pang.
Tuwag tuyo mo to ko.
Hmm.
Wala, uha.
Kumkamay.
Ate Jocelyn, salamat eh ha.
Oh, maraming salamat. Ate Jocelyn.
Salamat, Ate Jocelyn.
Enjoy town. Nag-enjoy.
Maayo kayo kaon dire.
Sila mga idol.
Parang walang linta.
Lingaw natin, naglingin te.
Pa, nag nag-circle mo pa.
Nag-circle.
Alirungan. Sige lang, sige lang.
Na, sorry, sorry. Hmm. Mo ni laming mukbang.
Ah.
Wala wala halin. Napang isda.
Lawa ko balo.
I love ini.
Ah, sama-sama.
Sige, balik kamot mo mga bata.
Kaon.
Green ka, hindi ka makaon green.
Bibisam.
Maligo ko.
<laughs>
Ay,
Hmm?
Mm. Mm.
Wag plato lain amay nagplato diha din.
Hmm.
Kuha dan.
Kuha mo luto dia. Sige.
Dapat jangan luto dito.
Napa?
Kay salad, tapay spaghetti.
Ano di salad?
Hmm.
Salad do.
May salad dito di.
May luto, may bato.
Salad, salad. Di ako salad.
Hmm, kay salad dito.
Mm. Salad hindi una. Kanon. Kanon man. Mami
Kanon.
Lagi kosong lagi ba lagi.
Hinay.
Ah, may aning kaong daghang. Kamot eh.
Ay kabla ka unli, unli rice ni.
Unaw ba kanang mata na?
Cepat gikan.
Na balo.
Apa yung bao? Mutdanan jo.
Mutdanan.
Mga idol, di na matantan mga idol.
Dan, paborito na mo na dan.
Na. Pili mo lang. Pili lang.
Paborito mo na nimo?
Day. Kalo gatay diri oh.
Natagak pag yun. Natagak.
Unsa man lang?
Ah, ani?
Ano matuyo?
Dalaw.
Ha?
Ato to.
Tuyo.
Ar to tang jidi.
Wala tuyo ma?
Ay tara. Palehog ko dang be.
Kamu kay kami naghanap ang
Ah. Ha? Ato ato. Ato mama ka. Ato mama.
Ay may. Da. Oh, tugas ang mga hulaan dia.
Uli sa dan.
Di ba? Lapit ang buko. Bahala mo kay batanon mo.
Eh, nabunggo si
Ikaw na kay batanon mo.
Sa misda niya iya magi iya magituto na.
Ikaw nagbutang dia.
Imo mo kanang paborito.
Paborito.
Tagil ang tuto na iya ay. Kabuang ito na. Ha? Nagkuha na nila ang tuton.
Palit.
Ay, ba mo?
Kapal yung taba niya.
Ah, dito na pa gwapo. Iya.
Kaon ng isda na
Tamok ko sa mamild ta. Atay.
Batikol mo lang.
Dan mo tanan.
Ah, oo. Ah, naman mo.
Kanon. Kano ba mo?
Iya ko.
Oh.
Ay kaya.
Eh, dali, dali, ay, may mga kuno.
Di pamde.
Hmm, naparabay ka ng kaldero.
Ay,
Ayaw na.
Ikaw mo ha. Ako.
Ay, balin diri kay.
Diri ka lang, balin.
Balin, balin kay. Hayag na. Na.
Ala ite.
Naman na, tawag salad.
Hay Justin. Pagani kayo,
Napaisda mga idol.
Wala lang. Kau pagani ko.
Salad mga idol.
Hmm. Salad. Pan mga idol.
Yun, mga idol. Na ano din. Saya pagka ganyan mga idol, no? Ay, ano lang, yung ano lang ba? Nauna lang yung mga bata kanina kasi nalanganin kami sa oras. So, hindi pwedeng na hindi sila paunahin kumain mga idol. Baka ano sila mapasmo.
Salad oy.
Uh, uh, gracia.
Hindi masusutihan.
Gracia sa Ginoo. Oo.
Pa.
Tara, mga idol. Oh,
Saksak sa baga mga idol.
Dapat mahurot na ron kay way kurente.
Put doon ta gini.
Way kurente ba, mga idol? Brown out sa amin. Payam na ko nakbi. Payam na sa ko na kadali be.
Ako.
Tagay po si mang Tagay po di mo manghot tagay blue day. Op, op na.
Salad.
Uy,
Sa salad ba?
Paano niya?
Ah, hindi ako. Ah. Ayos, thank you po sa lahat.
Salad mga idol.
Hmm.
Salad.
Mga idol, salad.
Mm.
Salad tayo.
Sige.
Kanina ako mga idol kay baso.
Hmm. Na. Dong John. Di salad diri.
Na, palingod-lingod pasalad niya ayan ang paborito.
Mm. Mm. Yan naligo naman.
Kita ba may kisuba, basta bago na do kabok. Dai.
Asa man?
Pa gini.
Ang isda ninyo, ikuan ninyo basig di makurot. Mga idol, ito mga idol ba? Ito may pakita ko sa inyo mga idol ulit ah. Yan oh, may natira kami dito mga idol. So, ayan. Mm, hindi namin ano talaga. Uh, hindi namin ano kasi babaunin namin mamaya mangilaw kami. Ano? Bago kami sisisid, kakain na muna sa bangka mga idol. Punta kami pala sa ano, Isla Bansahan ba, mga idol.
Palawan.
Mm. Palawan kami. <laughs> Mm. Gracia. Ligo naman mga bata mga idol.
Barang man.
Ligo na mo kayo, taon-taon ulit na ta.
Ya, salad ya.
Sige. Kaon na na. Yan, ulitin ko, maraming salamat Ate Jocelyn no, sa ano.
Thank you, ma'am.
Maraming salamat Ate Jocelyn.
Salamat, salamat talaga te.
Salamat, Salamat Busogin tayo pobre.
Sa pasalo-salo te sa oh, kaarawan ni Sam. Thank you talaga te. Mag-ingat ka dyan lagi te.
Magsalad pa ko be.
California boys.
Oh, shout out.
Shout out. Happy birthday.
Oh, happy birthday.
Ninong Lito, Ninang J, shout out.
Oh, Ninong Lito, Ninang J.
Shout out.
Eric Atiwina. Shout out.
Kuya Eric, Tiwina, Kuya Carlo.
Shout out sa lahat.
Ate Los, Ate Pe, Kuya Richard. Shout out.
Hmm.
Kay Idol Renel Bel Sabido.
Oh.
Shout out. Kay Idol Sam.
Jonathan Busio.
Kay Idol Jonathan Busio. Shout out.
Shout out. Maraming salamat, Dol.
Ah. Nako.
Busog na mga idol.
Mm.
So yun, mga idol. Shout out din kay Ate Mary, te, kay Kuya, Kuya Mar, kay Ma'am Det. Yan, shout out. Kay Ma'am Clarice, Sir Eric Bergaha. Yan, shout out. Kay Jonathan Busio, ay happy advance happy birthday pala sa anak mo, ano?
Oh.
Ah, sa anak ni ano, uh, Jonathan Busio. Tsaka kay ano din, Charles Ramirez. Yan, shout out sa idol.
Shout out, idol.
Mm. So ayun, mga idol, hanggang dito lang to. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood, sa lahat ng nakapanood ngayon mga idol, no. Thank you po. Oh, bye-bye, bye-bye. Bye-bye na mo, bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye. Bye mga idol.
Bye-bye mga idol, maraming salamat.
Bye-bye mga idol.
Bye-bye mga idol, bye-bye, bye-bye.
Bye-bye mga idol. Bye-bye, man.
Bye-bye mga idol. Salamat, busugan ako eh.
Bye mga idol.